Nandito na kami sa bayan ni Mrs. mga kanoypi. At mamimili lang kami dito sa barbecue.
Magkano dito?
20. Tatlo.
What's up mga kanoypi? At nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. At ngayong araw na to, magpapakain tayo ng alaga nating manok. At mamaya, mga alas 10, pupunta tayo ngayon ng Binalonan doon sa kapatid ko. At i-deliver natin yung dalawang sakong bigas. Tapos dito sa Pro 4, isang sako din mga kanoypi. Pero ngayon, maaga pa naman. Anong oras na mga kanoypi? 7:36. Galing na rin ako ng bayan, bumili ng pagkain ng mga manok mga kanoypi kasi naubusan na sila. Ayan. Bali, tag 3 kilo yung binili ko. Bio 3 saka Bio 2. At dalawang Vetracin. Ayan. Wala na kasing laman tong ano, yung pagkain ng maliliit to eh. Ito, pagkain din naman ng malalaki. Yan. Yan na lang. So, ilipat ko muna dito mga kanoypi, tapos magpapakain tayo ng mga manok. So, ito yung pagkain ng malalaking manok mga kanoypi. Lagyan natin. Bio 3. So, hindi magkasya lahat to. Yan, tapos na to. Bio 2 naman. Ayan, naisali na natin dito. Magpapakain na tayo mga kanoypi doon sa mga manok natin. Lumalabas na sila eh. Gutom na. So, tara. Dito sa kulungan. Pero bubuksan muna natin siya kasi nakalock. Ayan.
Ayan na. Yung malalaki nating mga manok. Bigyan na natin sila ng pagkain. Ayan. Kakain na rin. Yan, gutom na gutom na naman yung maliliit nating mga manok oh. Doon, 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 doon. Ayan. Gutom na gutom na mga kanoypi. Doon na, doon na, doon na. Ayan na, kumakain na sila. So, magpapalit lang tayo ng tubig nila mga kanoypi at lalagyan natin ng Vetracin. Yung binili ko kanina. Ayan mga kanoypi yung tubig nila na may Vetracin. Ayan. Nandiyan na yung inumin nila. Bibigay din natin dito sa loob yung ano, sa maliliit. Itong inuman nila. Ayan. Ang laki na talaga ng mga manok natin eh. Ibang-iba talaga pag naka free range tong mga manok na to, ng mga Rhode Island Red. Tapos kumpleto yung pagkain nila. Mabilis lang sila lalaki talaga mga kanoypi. Kunti na lang, mangingitlog na rin yan mga yan. Bali, magdi-deliver na tayo mga kanoypi ng bigas at makulimlim kasi yung panahon. Baka kasi umulan kaya ano, pupunta na kami. Yan nga pala yung i-deliver natin ngayon. Bali yung isa, itong Tres Marias, dyan sa Purok 4. Yung dalawa, doon sa Binalonan sa kapatid ko mga kanoypi. At makakasama natin ngayon si Bentong, aka. Ayan. At nandun na rin si Rinyan mga kanoypi.
Let's go, let's go, brr, brr.
Ayos. Nandito na yung tatlong sako mga kanoypi. Ayan. Dalawa dyan sa Binalonan, isa sa Pro 4. At ihahatid muna ni rin yan yung ano, yung hand truck. Tapos punta na kami mga kanoypi. Araw pala ng linggo ngayon at kukunti yung pasahero ngayon kasi araw ng linggo. Bukas mga kanoypi, mas marami yan kasi pasukan na naman ng estudyante bukas. <laughs> Yan. Tara, tara. Hatid na natin dito sa Pro 4. Pagkatawan.
Wala. Wala kay.
Kaso na lang, 1-2. Ayan, binigay na natin mga kanoypi. Nahatid na natin yung isa. Diretso na tayo ng Binalonan agad. Nang ma-deliver na agad yung mga order. Tara, tara, tara! Baba na natin to mga kanoypi.
Kung pakutob mo laran, ay kwa mau.
Ano?
Aglalati ka sa panatakinyam ni nabaybayagan na upay natin makita malati.
Tara mga kanoypi, punta na tayo.
Wala na merienda kanoypi, mamaya na lang.
<laughs> Doon na daw yung merenda.
Doon na lang sa Langkayasan Kanoypi, walang ano dito, tindahan, baka nakabukas.
<laughs> Let's go, let's go. Nandiyan na yung kapatid ko.
Hi, Kanoypi. Ayan.
So, nandito na tayo mga kanoypi sa bahay. At bumili nga pala ako ng ano, net na lalagay ko sa loob. Sisiparit kasi natin yung ano, yung babaeng mga manok natin, yung malalaki. Tara. Kinakawawa kasi nila mga kanoypi yung ano, yung mga babaeng manok eh. Ito, kawawa na mga kanoypi. Saka nagpipilay-pilay na siya. Yan o. Pilay-pilay na mga kanoypi. Kinakawawa ng mga kawitan na manok. Bali, gagawa natin ng ano, ng kulungan niya dito mga kanoypi. Ako mo niyan. Dito natin lalagyan ng kulungan na maliit lang mga kanoypi. Para sa dalawang manok nating babae na malalaki. Ayan. <clears throat> Magano lang ako ng kawayan na magiging poste mga kanoypi ng ano, ng gagawin nating kulungan, diba? Diba rin yan? Ano, anong masasabi mo? So, ito na mga kanoypi yung net. Tamang-tama lang naman yung nabili ko. 3 metros to eh. Tapos ganito lang na kanipis yung <laughs> binili kong ano, na tali niya. Pwede na to mga kanoypi.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into some.
Gawin tong ano, itong harang niya na maging kulungan ng dalawang manok ko mga kanoypi. Andyan na sila. At para makarecover sila, eh, lalong lalo na yung ano, BPR na yon. Nanghihina mga kanoypi, nabansot siya kasi pinapahirapan ng mga lalaki na manok, yung malalaki. Ayan, buti na lang itong Rhode Island Red natin na ano, na isa, nakarecover na siya. Ayun yung BPR, yung ano, yung nabansot mga kanoypi. Lagi nilang pinapahirapan. Kaya yan, dyan muna sila, dalawa, para makarecover. Itong mga Rhode Island Red natin dito na ano, na maliliit. Ayan, maluwang pa naman na space nung ano, nung paggagalaan nila. Bali, tatanggalin ko tong mga nag-anhon ng buko. Dito lang sa gitna mga kanoypi. Para-paraan lang para makatipid.
Ayan mga kanoypi. Tapos na yung kainan ng mga manok. Let's go, Mrs. Kanoypi.
<laughs>
Go, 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 go.
So,
Ito, itong pagkainan nito, hindi na natin gagamitin yan. Ito na lang.
gising da manan. Gutom na. Lagi naman silang gutom pa, no?
<laughs> Laging gutom tong mga manok ko na to, mga kanoypi.
Nagul. Darakkel da balatan eh.
Oh. Mas lalaki kasi mga kanoypi pag ano, naka free range sila na ganito. Nakakagala-gala sila. Itong dalawa naman yung bibigyan natin ng pagkain.
Ata, pangananda.
Oo. Bali, ito na lang yung gagawin nating kainan nitong dalawang manok.
Pag inuman da nga, di babasitan ah. Tudo mo ten. Mulan na. Mulan na pa.
Kaya yan lang, temporary lang to mga kanoypi. Na pintuan. Kasi ilalagay din natin yan, pagsasamahin din natin yung mga lalaki at saka babae ng mga manok.
Hiniwalay ko lang para ano, maka-recover sila sa ano, pagkakamaltrato ng mga malalaking manok na lalaki. Bali, nalagyan ko na ng inumin yung dalawang manok na nakahiwalay mga kanoypi. At si Mrs. winawalisan dito sa ano, sa kulungan ng malalaki. Ayan. Para maging malinis yung kulungan.
Iya, pasok ka na.
Lagi niyang winawalisan dito mga kanoypi. Hindi pa, duduk na. Ayan, naglalagas talaga yung mga balahibo dyan, oh. So, ayan mga kanoypi, natapos naman na tayo na nagtrabaho doon sa kulungan ng manok. Pamamasada na naman tayo ngayon para ano, makabili din ng ano, makapamasada ng pambili ng ulam mamaya. Panggabihan, di ba? <laughs> Ganun lang. At wala naman akong amo na at hindi naman ako nagba-boundary, di ba? Yung boundary ko lang, yung binibigay doon sa ano, yung iniipon ko na pang-maintenance ni Mia. Yun lang yung ginagawa ko. May pasayros tayo mga kanoypi. Saan tayo ate?
TV Mall lang po.
CB Mall. Bali, nahatid na natin yung mga pasayros natin mga kanoypi. Ang binigay nila, tag 41 yung pamasahe nila mga kanoypi. Galante yung mga naisakay natin. Ayos na ayos yun. Malapit na naman dito sa bayan. Tayo kayo, ami.
So, nandito tayo ngayon sa EGL mga kanoypi. At parada muna tayo dito. Baka may makuha pa tayo na pasayros ba. Pero, inom muna tayo ng Sting. Nauhaw na ako. Pag makakuha pa tayo ng isa, papuntang bayan, bibili na ako ng ulam namin. <laughs> Maggagarahe na rin ako. Ayos na yun. At hindi naman ako namasada ng dire-diretso ngayon eh. Alam nyo naman na nag-deliver tayo ng bigas kanina. Kaya ilan lang yung pasada natin. Mamamalingki na kami ni Mrs. mga kanoypi. Susundin ko na lang doon sa amin. Pupunta kami ng bayan. Bili ng ulam na luto na. Barbecue. Doon sa ano, sa may night market. Ayan. Wala na tayong makuha na pasayros yan sa AGL. Kaya mamalingki na lang tayo ng ulam. Let's go! So, nandito na kami sa bayan ni Mrs. mga kanoypi. At mamimili lang kami dito sa barbecue. Ulam namin mamaya. Ayan. Ang daming tao, no? Ang dami dyan mga kanoypi. Basta hapon. Ang daming paninda dito eh. Okay, okay. Oo, niya ako ah. Pili ka nga rin.
Barbecue, ate.
Oh, one.
Ah?
Sige,
Bye? Tama?
Bili lang 10,000.
Magkano dito?
20.
Hmm.
Bagong luto lang po. Ayan na Jumper.
Oh.
Diyan o, sa likod.
Wala ka na.
Bagong luto lang po kayo.
Bagong luto lang po yan.
Magkano?
5.20 po. Ano yun kuya? Pasit po, bagong luto lang.
Dalawa. Sa 20.
Ayos na.
Dalawang baso.
Quick, quick mga kanoypi. Merienda muna kami ni Mrs.
Oh, kuya, bagong luto lang oh. Malalaki. Ate, bagong luto lang. Ano yun kuya? Puset karakara, bagong luto lang.
Tikman mo ako masarap. Masarap. Siyempre tayo din mga kanoypi, kakain din tayo. Pawak muna natin kay Mrs. Tikman natin kung masarap. Panalo mga kanoypi. Ayos na ayos to. Gusto nyo? <laughs> Oh. Sarap. Kain muna kami ni Mrs. mga kanoypi. So yan mga kanoypi, bumili pa si Mrs. ng ano, palamig niya. Tara na. Uwi na kami. Ayan mga kanoypi. Kakain na tayo ng panggabihan. At ito yung binili namin kanina doon sa bayan ni Mrs. Yan, barbecue. At yan. Ano yan, Mang, sa'yo?
Ulo.
Ulo ng manok. Ayan yung pinili niyang ulam niya eh. Sirinyan yan, no?
Ang sarap!
<laughs> Si Mrs., ano?
Siyempre masarap.
Masarap. Hindi naman nila nakita eh.
Yung
Pagsubo mo.
natikman na nga.
<laughs> So, kain muna kami mga kanoypi at wala muna tayong shoutout ngayon. At bukas na lang ako magsha-shoutout. At maraming maraming salamat sa pagsama ngayong araw na to na nag-DIY tayo at nag-deliver tayo ng bigas dun sa Binalonan. At maraming maraming salamat sa mga hindi nag-skip ng ads. Thank you, thank you so much. Kita-kita tayo bukas sa pag-deliver natin ng bigas sa Pozorrubio. Hahanapin natin yung ano, pagdi-deliveran natin doon. At dito sa Pias, sa Villasis, magdi-deliver din tayo dyan bukas mga kanoypi. Kita-kita na naman tayo bukas. Stay safe lagi mga kanoypi. I love you all and peace out.